Hello! Mga kasamut sari! Nandito ako sa aking little garden. Ang gagawin ko kasi sana ay magre-repot na aking Monstera Adansonii itong dalawa na to. Ilalagay ko sa pot. I-repot ko siya bago. Pero before I can do that, kailangan kong gumawa ng ano, coco fiber uh, pole. Katulad nito, this one and this one. Yan. Kasi gusto ko ulit silang pagapangin. So, gagawa ako ng pole, tsaka ko sila may re-repot. So, stand by. Huwag kayong alis. Gawa na ako ng pole. Coco fiber pole. Ngayon na, uh, dati tinatali-tali ko pa eh, no? Yung una kong mga video. Ngayon, ni-stapler ko muna siya para mabilis ang kapit. Tsaka ko siya itatali. So, medyo bumilis yung proseso. Kaya, ayan. Ang laman kasi nito, nilagyan ko to ng ano yan, no? Uh, tape. Para hindi ano, mabasa man siya, hindi kaagad siya nababasa or matibay ng konti yung ano. Tatagal yung aking poste. So, yan. Diba, mabilis ng konti. Then yung other na proseso na ginagawa ko. Pagkatapos ko may stapler tong mga coco fiber, tsaka ko siya gaganda ng konti. Lalagyan ko siya ng tali. And then, uh, para matibay, para hindi siya kumalas.
Ayan, no? Haba na. Siguro ito mga ano, one, two, three, mga five feet ang haba. O, ayan. Okay, medyo ayusin ko lang siya ng konti. Pakikita ko sa inyo yung ano, finished product at saka ko na i-replant o i-repot. Ah, guys, pwede na akong mag-repot, oh. Gawa na! Lagay ko rito sa mata medyo mataas tong pot na ginamit ko. Ayan, ha. Kung hindi ito mataas, dapat itali ko siya para hindi siya gumalaw. Pero since na mataas siya, kanya, kaya na siyang hawakan ng lupa para hindi, ano, hindi magalaw. So, ito na. So, lagyan ko siya ng garden soil. So, yan. Again, yung garden soil ko ay may kasamang ano, may kasamang ipa. Ipa ng palay. Ayan. Nabibili ko to sa mga garden, ano, sa mga shop. eighty pesos ang isang ano, ang isang sako. Pero yung sako nila maliit, hindi, hindi talaga malaki. So, ayan. Ayan. Tamtaman lang yung lalim muna kasi tsaka diretso na, diretso, diretso. So, mamaya pakita ko. So, ito na. Ito yung una kong i-repot. Okay. Kung titignan nyo, meron na siyang ano, mga ugat. Ayan o. Ayan. So, ang gagawin ko, itatapat ko siya, isasandal ko siya rito sa may poste. Yan. Para kakapit na kaagad yung ugat niya. Okay? Yan. Ito, for sure, ano, sigurado ako mabubuhay ito. Kasi lalaki na ng ugat niya eh. Mga three to four. three to four inches yung ano eh. Yung kanyang ugat. So, yan.
And then, sa kabilang side ko naman ilalagay yung isang Monstera. So, itong Monstera, ito yung isa, oh, nakapaso. So, para hindi maputol yung ugat, again, paluwagin yung lupa. Yan. Actually, may pagbibigyan ako nito eh. Hindi ko muna sasabihin. Alam ko mapapanood niya itong video ko. Fan ko yun eh. Huwag niyo kalimutan ha, mag-subscribe sa aking channel. Subscribe, mag-like, o kung gusto niyo naman, mag-share. Pwede rin kayo mag-comment kung may mga request kayong mga topic na pepet, kaya kong i-discuss at alam kong i-discuss. Pero pag hindi, sorry. Samu't sari. So yan, almost oh. Ang gagawin ko lang, di ba nakatumba to ng konti, oh yan. Tatali ko yan dito, ganyan. Para yung ugat niya nakadikit dito sa poste. So yan. So mamaya ko na sa itatali, kailangan ko lang siyang tignan ko kung tama na yung mukhang tama na yung sa ginagawa ko. Kinakalog-kalog ko itong paso. Yan, ganyan. Para sumiksik ng konti yung ano. Pero hindi ko dinidiinan. Yung natural na baksak ng lupa lang niya. So, ayan. Then, tali ko na. Tali ko na sa ng aking twist tie o twist wire. Ito. Mm, ang ano nito, hindi ko muna sa ilalagay na ano, ilalagay under the sun.
Kasi baka mabigla, matutuyo, mamatay. Kaya kailangan, ano, kapag kayo nagre-repot o nagbagong tanim, huwag niyong ilalagay ano, under the sun. Dito pa naman sa Pinas, ay nako, sobrang init. Buti ngayon nag-uulan na. Hindi siya ano, hindi siya nabibigla. At uh, ang nasa ninety-five percent na mabubuhay yung ano, yung niripat nyo. Tsaka pagkadilig, kahit ang mga isang linggo nyo, ano, isang linggo nyo huwag diligan. Lalo na kung garden soil yung gagamitin nyo na merong ipa, no? Pagkarip, katulad nito, pagkaripat ko nito, lalagyan ko siya ng tubig, didiligan ko, tapos hayaan ko na siya. Mga one week, minsan more than one week pa eh. Kasi basa naman siya hanggang baba. Pag hindi, baka mabulok. Mabulok ng ugat. Yan na. Nairipat ko na siya. Yan. Magbigay na lang ako ng updates ko na na itsura nito after two three months. Ito yung monstera ko rin na niripat noon. Ganda na siya. Taas na siya. This one, up, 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 against the, napakataas na. Okay, mga kasamut sari, ingat kayo. Bye for now. And God bless. I love you all.